Alright mga masters, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update lang tayo sa ginagawang project natin. Bali guys, dito sa ating room 3. Ayan, so makita nyo sa tapos na po itong palitadahan. So tapos na ang lagyan ng plastering. Okay na, paikot na po ito. Ayan. Bali, gagawin na lang dito is magkikisame na muna. Then after ng kisame, so mamasilyahan na po natin. So kanina isa piniflooringan yung ilalim ng ating lababo. Ayan, so okay na. Then ito pinalitadahan. Tapos dito pinalitadahan din. Then dito rin sa kabila. So ginawa ko naman kanina isa plastering tayo. So ito mga master. So bali tinapos ko ng palitadahan itong ating CR sa kabilang room, sa room 2. Ayan, so kinantuhan ko kanina rin. Then to. Ayan, so kinantuhan na yung poste. Tapos to tinapos ko na rin itong mga master palitadahan. Ayan, yung kabilang side. Then dito. Ayan, so okay na. Bali bukas, isa sa kabila tayo. So yun napapalitan ulit natin yung kabilang CR. So then dito, so inano rin kanina. Niflooringan din kanina ni Foreman. Okay, so yun lang muna. Bali, update ko lang sa business. Salamat po.